Ayun mga kapatid, nandito na naman po tayo. Ito'y saglit lamang, nakita ko lang kasi at kaya kailangan kong bigyan ng reaksyon. Konting reaksyon lang kasi po kakaiba itong uh, uh, gustong gawin ng ating Pangulo. Masaya, okay naman, okay, okay. Tignan natin ha. P B B M, buntis pa lang makakatanggap na ng three hundred fifty kada buwan na ayuda. Okay yun siguro, no? three hundred fifty. three hundred fifty. Okay, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na naka, makakatanggap ng three hundred fifty buwanang ayuda ang mga buntis upang masuportahan ang nutris- nutrisyon at kalusugan ng kanilang anak. three hundred fifty. Comment muna kayo. Okay na ba kayo sa three hundred fifty? Okay na siguro? Or ano ba, bitin? three hundred fifty. Okay, kada buwan ha. Okay. Pero ayuda na naman. <laughs> Ayon sa Pangulo, layunin ng programang First one thousand Days na suportahan ang nutrisyon ng mga bata mula pa ng pagbubuntis ng ina. Makakatanggap ng three hundred fifty kada buwan ang mga benepisyaryo para matiyak ang sapat na nutrisyon ng mga sanggol at ina. Ito'y galing nga pala sa Live Now Inspirational. Palakpakan po natin. Maraming maraming salamat sa balita muna. Live Now Inspirational. Ituloy ho natin, makakatanggap nga ng three hundred fifty kada buwan ang mga bene- benepisyaryo. Okay. Meron tayong programa na First one thousand Days na and the first one thousand days ang pagbilang niyan, it start from conception. Magsisimula pagka nabuntis na ang nanay. Pag nabuntis si nanay, oy, may three hundred fifty na ako kada isang buwan. Damn, three hundred fifty. Tuloy ho natin. Hindi, okay naman siguro yung three hundred fifty. Okay nga ba ang three hundred fifty? Kailangan ba talaga to? Or kailangan ba talaga to sa atin? Oh? Okay, tuloy natin. So, buntis pa lang, nandyan na ang programang ito, mga buntis at kanilang anak ng dalaw, ng zero to two anyos. So, hanggang two years old. Na kasama sa four P's, makakatanggap ng three hundred fifty kada buwan ha, para suportahan nutrisyon ng bata. Okay, three hundred fifty sa loob ng isang buwan. Suportahan. Ay, ang hirap. Paano kita pagtatanggol, mahal na Pangulo? <laughs> Ang hirap mapagtripan ng Pangulo. Hindi, may nababasa kasi ako mga comment dati. Ang hirap daw mapagtripan ng ano, ng... <laughs> Kaya na magdugtong. Okay. Isang hakbang para sa mal- mas malusog na kabataan, mas malakas na kinabukasan. Ayuda na naman.
Okay, tignan ho natin yung uh, mga nag, nag-comment, nag-react. Meron siyang love twenty-nine. Uh, siguro mga kamag-anakan lang to. forty-two naman yung naluha. Ewan ko kung ba't naluha. Tears of joy o nakakalungkot na ganito lang yung Pangulo. Ganyan. <laughs> Yung nag-love ninety-two. Okay, marami-rami na. ninety-five ang nagnagulat. Tapos two hundred thirty-eight yung galit. six hundred forty-three ang nag-okay. Ngayon, fifteen thousand ang nagtawa.
Oh, Carol,
<laughs> Kabilang na ako doon.
I'm not a fool. Only for you. Darling, I love you.
Okay mga kapatid.
Though you treat me cruel.
Kayo din, mag-react din kayo dyan sa comment section. Babasahin ho natin, pupusuan natin yan, good or bad. Para sa akin, itong sinasabi ng Pangulo, eh, nakakatawa naman talaga. <laughs> Gustuhin ko man. Bilyones, trilyones ang pera ng taong bayan na alam naman natin, ibini- ibinibigay sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Tama. Pero nakikita ho natin kasi kinukurakot lang at wala tayong nakikita. Tapos ngayon, sasabihin ninyo na buntis pa lang o siguro isang buwan o three hours pa lang na buntis, may mapatunayan lang na buntis, eh may matatanggap ng three hundred fifty kada buwan na ayuda. Masakit to. Alam ho natin maraming nabubuntis. Uh, yung three fifty, malaki na yan pag, pagsasama-samahin ang mga nabubuntis. Pero mga kapatid, para sa akin, hindi yan sapat para lang uh, matugunan yung nutrisyon ng mga kabataan, no? Kahit dagdagan mo pa ng isang libo yan o dalawang libo hanggang tatlong libo, para sa akin hindi ho sapat yon, no? Kaya ako ho natatawa. Siguro para sa akin, bobo man ako, hindi man ako magaling, para sa akin siguro bawasan ang mga presyo, lalo na ho yung budol-budol na twenty pesos na kilo ng bigas na mabibili mo lang kung lumindol, sakuna o kung ano man. Ang twenty pesos na bigas, ang hinihingi po ng mga taong bayan o ang ine-expect po nila, yung natural na, yung meron na talaga. Kahit saan ka pumunta, meron na pong normal na tinatawag na twenty pesos na kilo ng bigas. At yung twenty na yon dapat malinis, nakakain at dekalidad na bigas. Yun po ang hinihingi ng taong bayan. Hindi yung kung kailan lang gusto mong magbenta o may lumindol, tsaka ka lang magbibigay ng twenty pesos na kilo ng bigas. No hate po, mahal na Pangulo. Sino po ba ang bumulong sa inyo para po magbigay ng three hundred fifty kada buwan ng ayuda pagka panabuntis ang...
Sino? Maraming pwedeng gawin. Gaya na lamang ho ng uh, uh, kailangan ikaw ay mapababa yung mga presyo ng bilihin. Yan, nasabi nga natin, uh, of course, bawasan din yung tax, no? Yung mga nagtatrabaho, sobrang hirap din ho kasi nawala naman ho silang nakikita. Di ba? Wala naman silang nakikitang magandang, tapos idadagdag mo pa tong uh, three hundred fifty pesos kada buwan. Naman, ayusin nyo yung mga lugar nila para hindi na po bahain, para wala nang uh, leptospirosis, mga ganon, ano ba yun? Tapos pagbaha, dapat madali pong humupa. Walang problema kung baha umaabot hanggang bewang. Problema talaga yon. Pero mabilis humupa. Yun po ang inaasahan ng mga kababayan natin. Hindi po yung sisi dito, sisi doon, kasalanan ng Duterte. Kasi dati, nag- Dolomite Beach, kasalanan. Gumawa ho kayo ng paraan ngayon. Gamitin nyo yung mga budget para sa pagbabago dito po sa ating ban- bansa. Kasi po, yung nakikita natin na bagong Pilipinas na sinasabi ninyo, tinatanggap nyo na lang na ganito na yung new normal. Sir naman, anong akala nyo sa mga mahihirap, barya-barya lang talaga? Kahit one thousand pa yan, ma'am, mga sir. Kailangan po mabigyan ng ma- mga sapat na trabaho, trabaho program, o yung basta mga trabaho na po, sila naman matatalino dyan, sila na dapat ang gumawa ng paraan dyan. Bilyones naman, bilyones, trilyones ang budget ng Pilipinas. Yung may mga walang trabaho, pagwalisin nyo dan, pero may bayad na maayos. Hindi tulad na tupad, ang dami-dami nyong nagwawalis, iisang dahon lang yung wawalisan nyo. Nakita ko lang sa Facebook, no? Hindi ko ganon, mahal na pangulo namin. Hindi pala mahal, pangulo lang. Hindi ako nag, ayoko namang hate. Sa akin lang, ito lang ho, hindi <laughs> magandang programa yan eh. O halimbawa, nagbibigay ka ng three hundred fifty, tapos yung lugar ninyo, baha-baha, tatawid ka pa sa kabilang tulay, ang hirap-hirap ng mga tulay, et cetera. Yung lugar ninyo, ang papangit na. Walang mga tulay, eh, kung ano-ano pa basta, rough road, walang mga seme-semento, kung ano-ano man. Eh, magbigay ng mga maayos. Alam ko po, hindi nyo naman kasalanan lahat eh. May mga bumubulong-bulong lang ho sa inyo. Di ba nga minsan may kausap kayo, multo. <laughs> Ang maitutulong lang niyan three hundred fifty sa mga kapwa nating Pilipino, lalo na po yung medyo talagang, or lalo yung nahihirapan nun, lalo na kapag nahihirapan makakuha ng trabahong magaganda. Yung, sige, sabihin ko na nga, yung talagang sobrang hirap ang buhay. Naranasan natin yan, mga kapatid. Uh, wala talagang laman yung bulsa ko nun. Piso, limang piso, wala akong ganun. Nakatingin lang ako sa baba. Sana makapulot man lang ako kahit limang piso. O, umuulam din ako ng fishball na lang, no? Sa hirap po ng buhay. Naku po, mga kapatid, binabaha pa yung lugar namin.
Nai-enjoy na lamang namin yun, lumalangoy kami sa baha. Habang gumaganon yung mga ano, daga. Oh, totoo yun. Magkapit-pitan tayo. Totoo yun, di ba? No? Sa lugar natin, sa mga nakakakilala sa akin dyan. Eh, tapos bibigyan mo lang three hundred fifty isang buwan. Tanggapin na nating mali kahit one thousand, pwede na. <laughs> Pero three hundred fifty, mahal ho gatas ngayon. Sir naman, wag naman ho, wag naman hong ganito, sir. Sa akin ho, gumawa ho tayo ng mas mga programang mas kaaya-aya, mas, mas okay, mas, mas nakikita ng mga tao na, oy, okay na tong ano ah, pag-asenso ah. Uy, magkakatrabaho na ako kasi may programa si P B B M na pag nagkatrabaho ka ng ganito, may minimum na sweldo, ang laking bagay nito. Eh, ganyan, parang gusto mo pang turuan maging tamad yung mga ano eh. Okay, nabuntis ako, may three hundred fifty na ako per month. Anong gagawin dyan? Kulang pa pan-load dyan. Yun lamang po mga kapatid, no? No hate. Ating Pangulo. Sana mas maganda pa pong programa ang inyong uh, makita o magawa ng paraan. Dahil biruin mo yung tawa, fifteen thousand natatawa. Isa page nga niya, tinanggal niya na yung reaction eh, no? Ayusin niyo naman yung gobyerno natin, kaya, kaya tayo tinatawanan ng ibang mga <laughs> bansa eh. Hanggang dito na lang ba tayo? Ganun-ganun na lang ho ba yun? Yun lamang mga kapatid at maraming salamat po sa inyong panonood at ang reaction video na ito ay hatid sa inyo ng...
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.